Araw na, hindi ko talaga matanggap. Hindi ko matanggap, anak. Mas okay pa na lang ako na lang. Ako na lang.
Ma?
Oy, ano na, andyan ka na.
Natapos din.
Oh, hinihintay talaga kita. Oh, kamusta ang lakad mo?
Medyo kasi di okay, ma eh.
Ano? Anong hindi okay? Ah, anong hindi okay, anak? Ano?
Sabi kasi ng doktor, ano daw, malala na daw yung sakit ko, ma eh.
Anong malala? Anong malala? Anong malala, anak? Ano sabi ng doktor?
Sabi na daw, eh kasi ayun yung sinabi nila, ma, ito yung resulta ng check-up ko. Akala ko kasi okay lang yung ganun eh. Tapos di ko pala alam na gano'n na pala kalala yung sakit ko, ma.
Anong gagawin natin, anak? Anong gagawin natin? Ang malala na yung sakit mo. Sana ako na lang ang magkasakit. Huwag ka lang.
Huwag mo sabihin yan, ma, okay lang yun. Bata pa naman ako.
Kaya nga eh. Kaya nga bata ka pa. Ako matanda na. Okay na ako magkasakit. Huwag ka lang.
Eh, ito yung ano eh. Ito yung sabi ng doktor sa akin, ma eh. Wala na daw. Wala na daw pag-asa. Wala daw silang gamot sa ganun, ma.
Ano walang gamot? Di ba doktor sila? Ah, bakit? Ano ba talagang sakit mo? Bakit sabihin nila wala ng gamot? Ha?
Malala na daw, ma, yung sakit ko. Ito na nga yung resulta, hawak ko na, oh. Hindi ko din naman in-expect to, ma, eh.
Ay, anong gagawin na natin ngayon? Anong gagawin? Saan tayo pupunta? Saan pa tayong doktor pupunta?
Wala kasi yung kailangan bayaran, ma. Hindi natin kaya yun.
Ay, hindi. Hanap tayo ng paraan. Hanap tayo ng tulong.
Ma, wala na nga paraan. Tanggapin na lang natin, ma. 3 araw na lang daw ako mabubuhay.
Ano? 3 araw na! Hindi ko talaga matanggap. Hindi ko matanggap, anak. Mas okay pa na lang ako na lang. Ako na lang. Huwag na lang, anak.
Ma, 3 araw na lang daw ako mabubuhay.
Ay, hindi pwede. Hindi pwede.
Malala na daw yung sakit ko, ma.
Hindi nga pwede. Hindi ako papayag. Ako na lang, anak.
Eh, ito na nga yung resulta, ma.
Ay, ayaw ko ng resulta. Pupunta tayo, pupunta tayo kay Raffy Tulfo. Hihingi tayo doon ng tulong. Sa mga ano, sa mga social media, hingi tayo ng tulong. Anak, hindi ako papayag.
Ma, wala na tayong magagawa. Ito na yung resulta, oh.
Ayan na nga, resulta. Resulta lang naman yan. Gagawa tayo ng paraan.
Wala na ng paraan, ma.
Ay, hindi, hindi.
Kailangan na to, ano yun, kailangan ko na to ipabunot.
Ipabunot ang ano, ipabunot mo. Ha? Ano bang masakit mo? Ano ba? Ano ba sabi talaga ng doktor?
Yung ngipin ko nga daw, masakit.
Ano? Ipin mo masakit? Nabwisit ka? Ha? Ipin mo masakit? Ipin lang pala! Ipin lang pala! Akala ko kung ano na.
Eh, ito nga yung resulta eh. Alam mo, nagpa-x-ray ako ng ngipin kanina eh. Kailangan na daw, hindi na daw maagapan. 3 days na lang bago bunutin.
Eh, bulok na yung ngipin ko sa bagang. Kailangan na yung bunutin. Bakit ka kasi umiiyak?
Buwisit ka talaga. Sabi mo 3 araw ka na lang! Ano ka ba?
3 araw bubunutin yung ngipin.
Buwisit talaga tong batang ito, oh.
Joke lang naman yun, May.
Eh, dapat sinabi mo 3 araw kang yung ipin mo bubunutin, hindi yung sabi mo 3 araw ka na lang.
Kaya nga, 3 araw.
Diyos ko, mauna pa akong matigok sa'yo pag ganyan palang balita mo sa akin. Ano ka ba? Diyos ko naman, anak.
Eh, ay sabi ng doktor eh. Sabi niya ano eh.
Ay, naku, bahala ka na nga dyan. Diyos ko, kala ko naman. Kahit ano gagawin ko talaga sa'yo. Yung pala, ipin. Huwag mo na ipabunot yan.
Hi guys! Tuturuan ko kayo kung paano mag-register dito kay Una Game. Una, pipindutin nyo lang yung register dito sa gilid. Tapos ganito na yung lalabas. Ilalagay nyo lang yung phone number nyo dito sa may gilid. Tapos enter password. Syempre yung hindi namin mahuhulaan. Tapos may magsasend sa inyong verification code, guys. Ayun yung ilalagay nyo dito sa may verification code dito sa pinakababa. Tapos confirm nyo na yan, guys. At kapag nakapasok na nga kayo dito kay Una Game, guys, may first top up offer agad sila. Pag nag-recharge kayo ng 100, may makukuha kayong 10 pesos. And then kapag nag-recharge kayo ng 200, meron kayong makukuhang 50 pesos, guys. E-X nyo lang yan. And then ganito pa yung lalabas. Ganito na yung dashboard na lalabas sa inyo. Meron agad kayong 6 pesos na libre. Tapos ito yung mga pwede nyong laruin. Meron ditong Dragon and Tiger, Color Game, Mines, at sobrang dami pang ibang laro na pwede nyong pagpilian, guys. At alam nyo ba, pwede kayong kumita dito kay Una Game nang wala kayong nilalabas na kahit magkano. Pupunta lang kayo dito sa taas, meron nakasulat yan, Be Our Agent. Pagkapindot nyo yan, ganito yung lalabas, pupunta lang kayo sa may referral. Kapag ka nakapunta na kayo dito sa may referral, pipindutin nyo lang yung promotion link, tapos isend yan sa mga kaibigan nyo, sa lahat na kakilala nyo guys, isend yun. And matik na yan, may papasok agad sa inyong commission. Siyempre, nanalo at kumita na kayo dito kay Una Game. Tuturuan ko naman kayo kung paano i-withdraw yung nakuha nyong commission dito. Pupunta lang kayo dito sa withdraw. Nandito lang siya sa baba. Kapag napindot nyo na yan guys, GCash rin lang ilalabas. Ilalagay nyo dito yung withdrawal amount, kung magkano yung gusto nyong i-withdraw, tapos yung account lang. Tapos bind nyo na siya guys. Ganun lang siya kadali guys. Kaya ano pang iniintay nyo guys, maglaro na kayo ng Una Game. Nasa comment section lang yung link.